Mga baby loves, ayan. Magkano po dito, madam? Madam, magkano dito sa peras?
thirty isa, ma'am.
trenta isa. O, dito, mas mababa compare sa paleng, ah, sa ano, sa Imus.
Saan niyo ito kinuha?
Ayan, mga baby loves, oh, ten piso, dito twenty.
two two seven.
Ayan. Tapos, magkano kilo ng ano, kamote?
sixty lang.
O, sixty ang kilo, mga baby loves ko. At saka yung mangosteen dito. Ayan. Ayan, pag nagbibenta ako ng mangosteen, magkano lansones, kuya?
one forty yan, duko yan, ma'am.
Ha?
Duko yan, matamis.
one forty?
Duko yan, yan ang pagkakaiba.
Yun nga lang, mahal ang mangosteen nila. Oh, yun. Medyo mahal. Ang kamatis, one hundred ang kilo. Mahal pa rin ang kamatis?
Mura na yung one hundred, ma'am.
Talaga? O, ang sibuyas dito sa Imus, one twenty-five ang kilo, mga baby loves. Ayan, o. Dito, baka mura dito.
Diyan, ninety lang yan po.
ninety dito, pam-, panluto ko. Yan, dyan na ako bibili mamaya. <laughs> It, pa-divide nga ito, madam, sa eight. one two ba? one two divide eight kilo. Kunyari lang, para tubo ko yung ano. Kunyari lang, ah. Ah, one, ha?
one fifty-two. one fifty lumalabas.
Bakit one fifty? Di mas mahal, makakamura ako dun sa tingian.
Magtingi ka na lang siguro.
Ha? Oo.
Magtingi ka na lang kasi ito siya eh. Entero kasi ito. Baka may bulok pa.
Oh. Di sa tingi na lang ako.
Magtingi ka na lang. May bulok pa yan yata.
Oo. Di ba? Oo. Sa patatas, magkano ang kilo?
one fifty.
Ayan ang balot-balot nila. Ito yung pungkan, twenty. Ay, ano na, may sira na nga lang yung iba, no? Okay. Sige, dito na lang ako. one twenty-five, no? Parehas ba? one twenty-five pati doon?
one thirty-five.
Ah, mas mahal dito. Eh, dito na lang ako. Yan lang, mga baby loves ko. Yan, thank you, thank you sa panonood. Sa luya, magkano?
Kuya, uh, one twenty.
one twenty. Okay. Wala na ako discount sa ano? Dito.
Mangustin?
Oo.
Anong tanong mo kung walang discount?
Oo.
Umura na yung one hundred. Ang bentahan sa labas ng ito is one fifty.
one fifty ba? Sa amin doon, one thirty.
Labas ng one thirty.
Oo.
O, kahit na may thirty pesos ka pa rin.
Sa Bucandala.
O. May thirty ka pa rin.
Ah, sige, sige. Sa luya, madam, magkano? Parehas lang doon? Ang patatas, magkano?
Patatas one fifty.
Ang carrots?
Merong eighty.
Eh,
Merong, may, merong one thirty.
ang carrots?
May eighty, may one thirty.
Ano yung eighty?
Alam,
Ano yung eighty?
wala, walang text si ate.
Doon ang eighty, madam?
Wala namang order. eighty yung may tangkay. one thirty yung walang tangkay.
Ah, okay.
Nagtataka nga ako kung bakit walang order.
Thank you. Yun lang. Bye-bye.
Baka ako nag-day off ngayon.
Thank you.